of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, eksakto alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada, Brigada, o Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Dating Presidential Chief Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, inisa-isa ang dahilan kung bakit hindi dapat paniwalaan ang mga pasabog ni Royina Garma.
Ilan pang kaalyado ng nagdaang administrasyon nanindigang walang Davao model at reward system sa war on drugs ng nagdaang administrasyon.
Samantala, asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Myla, nakaalis na ng bansa. Paglilinaw niyang nakikipagtulungan siya sa Quadcom, pinasinungalingan naman ng Mega Panel.
Ang D F A, wala pang impormasyon kung may O F W na nadamay sa drone attack sa Northern Israel.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, Pinay na nagdiriwang ng kanyang kaarawan, patay nang mabagsakan ng puno matapos ang pananalasa ng Hurricane Milton sa Florida.
At ikaapat na linggong taas presyo sa mga produktong petrolyo kasado na bukas. Umento sa oil prices, sisipa naman ng halos tres pesos.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Ako po, o araw po ngayon mga kabrigada, ng Lunes, October fourteen, twenty twenty-four. Kami ang inyong magiging tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dating Presidential Chief Legal Counsel Attorney Sal Panelo, inisa-isa ang dahilan kung bakit hindi dapat paniwalaan ang mga pasabog ni Royina Garma. Samantala, kung may smoking June or may smoking gun, mayroon namang smoking dude. Ganito yung nilarawan ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo ang naging affidavit at pagsabog ni dating uh, P C S O General Manager Royina Garma kung saan idiniin ang nagdaang administrasyon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Sal Panelo, inihambing niya sa isang uh, kwitis ang mga expose ni Garma at inisa-isa ang mga dahilan kung bakit hindi ito credible. Unang tinawagan daw si Garma ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong May twenty sixteen, gayong hindi pa nga ito naluklok bilang Pangulo. Pangalawa pa mga kabrigada, kay Garma na rin mismo nang galing na hindi raw siya kasama sa Davao Model.
Pag binasa mo, nakikita mo na it's a smoking gun, parang kwitis.
Sa tingin tuloy ni Panelo, parang pinilit at tinakot lang si Garma. Sa ngayon, nang matanong naman kung kakasuhan ba nila si Garma, ang nasabi na lang ni Panelo ay hindi na sapagkat pawang hearsay lamang o chismis ang mga aligasyon nito.
Nakikita ko na the affidavit was craftily worded and prepared para palabasin na meron siyang ini-expose di umano, but at the same time, it will not stand in court.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ni House Quad Committee Chairperson Robert Ace Barbers na nakalabas na ng bansa si Mylah Roque, ang asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Barbers, sinabi nitong nakalipad na si Missus Roque nitong unang linggo ng Setyembre at pupunta raw sa Amerika. Sa hiwalay na pahayag, nilinaw naman ni Missus Roque na nasa Singapore siya para sa isang medical treatment. Kinontra naman ni Barbers ang naging statement ni Mylah hinggil sa umano'y pakikipagtulungan niya sa Quadcom. Sa isa kasing pahayag, sinabi ni Missus Roque na ibinigay naman niya ang mga hinihinging dokumento ng Kamara, pero tila'y patuloy pa silang naghahanap ng iba. Sabi pa ni Barbers sa brigada, ibang dokumento naman ang kanilang nakuha at tanging diagnostic results lamang.
Eh, hindi ho totoo yan. Ang aming hinihingi sa kanya ay uh, medical certificate. Uh, dahil nabanggit ho ni Attorney Harry Roque na she has undergone a medical uh, procedure, eh kung ang aming layunin ay imbitahan siya na mag-attend at humarap sa Quadcom, no, para makapagbigay ng linaw din.
Sa huli, tuloy ang paghimok ni Barbers sa mag-asawang Roque na humarap na lamang sa pagdinig para madepensahan din ang kanilang sarili.
Kaya nga gusto namin na personal siya mag-attend. Hindi yung, yung dokumentong sinasubmit, hindi po yan makakasagot doon sa mga tanong ng mga congressman. Kaya nga ho, iniimbitahan siya para siya mismo ay magbigay linaw.
Rapido, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, nilinaw naman ni Senador Christopher Bong Go na walang umiiral na reward system na nagkakahalaga ng one million pesos bawat patay sa war on drugs ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon pa kay Go, walang ganitong sistema na ipinatutupad para sa kapalit ng buhay ng sinuman. Samantala mga kabrigada, anya, hindi rin kailanman pinahintulutan or kinunsinte ng dating administrasyon ang mga walang saysay na pagpatay. Itinanggi pa ni Go ang mga aligasyon na siya ay sangkot sa paghawak ng pera na sinasabing reward system.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, Senador, iginiit naman na patuloy lang ang kanilang investigasyon hinggil naman sa Chinese spy allegation kay Guo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala na umanong Nakikitang rason si Senator Win Gatchalian para bigyan pa ng ikatlong pagkakataon si Alice Guo na sumailalim sa executive session, lalo na't wala silang nakuhang bagong detalye sa nakaraang sesyon. Ngunit sa kabila nito, ayon kay Gatchalian, target pa rin nilang ipagpatuloy ang investigasyon hinggil sa alegasyon kay Guo na isa siyang Chinese spy. Pero inamin ng senador na tiyak niyang magiging komplikado ang pagsasagawa nito dahil wala sa bansa ang accuser na si She Zhijiang at mahirap na rin itong ma-access. Hinikayat naman din niya ang intelligence at defense agencies na masinsinang pag-aralan nito bilang parte ito ng malaking isyu na kinaharap ng ibang bansa mula pa noon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, unang command conference sa hanay naman ng P N P kasama si D I L G Secretary Jonvic Remulla, kasado na ngayong tanghali. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasado na ngayong tanghali ang unang command conference sa hanay ng Philippine National Police kasama si D I L G Secretary Jonvic Remulla. Sa abiso ng D I L G, alas dose ngayong tanghali, inaasahang nag-umpisa na ang command conference. Inaasahang tatalakayin dito ng P N P sa bagong D I L G Secretary ang mga umiiral na panuntunan sa promosyon at reassignment ng mga opisyal ng P N P. Maalalang isa sa gustong ipatupad ni Remulla na structural reforms ang alisin ng politika sa pambansang pulisya. May mga bagay pa anyang kailangang ayusin sa hanay ng P N P, partikular na pagdating sa promosyon ng mga pulis na kadalasan ay palakasan umano ang nangyayari. Ayon naman sa P N P, may existing policy sila upang matiyak na walang palakasan system sa kanilang organisasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Gas Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Iba pang balita mga kabrigada, ang D F A wala pa ring impormasyon kung may O F W na nadamay sa drone attack sa Northern Israel. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pang impormasyon ng Department of Foreign Affairs kung may nadamay na overseas Filipino workers sa nangyaring drone attack sa Northern Israel. Dahil dito, patuloy na pinaalalahanan ng Philippine Embassy ang mga Pilipino sa Israel na manatiling malapit sa mga shelter para sa kanilang kaligtasan. Dagdag pa ng embahada, kung may marinig na sirena o makatanggap ng alerto mula sa I D F Home Front application, agad na pumunta sa mga ligtas na lugar o shelter.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isang Pinay naman na nagdiriwang ng kanyang kaarawan, patay ng mabagsakan ng puno matapos ang mananalasan ng Hurricane Milton sa Florida. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang malungkot na balita dahil isang Pilipinang senior citizen ang nasawi matapos mabagsakan ng puno sa gitna ng cleanup efforts pagkatapos ng hagupit ng bagyong Milton sa Tampa, Florida sa U S A. Ang biktima ay kinilalang si Luisa Santos, pitumpu't tatlong taong gulang at operator ng Oakland Manor Assisted Living na nangangalaga sa mga nakatatanda. Ayon sa Philippine Embassy sa Washington D C, tumutulong si Santos sa paglilinis matapos ang pananalasan ni Milton nang mangyari ang aksidente. Nais umano ni Santos na alisin ang mga natumbang puno at sanga sa paligid ng kanilang pasilidad upang masiguro ang kaligtasan ng dalawampu't walong residente. Pero habang nagpuputol siya ng sanga ay bigla siyang nabagsakan ng malaking bahagi ng puno na nagdulot ng kanyang kamatayan. Kwento pa ng anak ni Santos na si Wendy Tantoso, nagbabantay ang kanyang ina buong gabi sa kasagsagan ng Hurricane Milton upang masiguro ang kaligtasan ng mga senior citizens na kanyang inaalagaan. Ang Embahada ng Pilipinas ay nagpaabot na ng tulong sa pamilya ni Santos at tiniyak na susuportahan sa iba pa nilang pangangailangan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Isa naman pong grupo ang nanindigang maaabot ang forty-three pesos kada kilo ng bigas sa sandaling alisin ng mga middlemen. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na bababa sa forty-three pesos ang kada kilo ng bigas kung aalisin ng gobyerno ang mga middlemen. Paliwanag ni SINAG Executive Director Jason Cainglet, matapos gilingin ang bigas, ipagbibili ito sa hindi bababa sa anim na middlemen gaya ng mga wholesalers at biyahero bago pa tuluyang makaabot sa mga konsumer. Sa kada daraanan anya ng bigas ay nadaragdagan ng dalawang piso sa retail price ng bigas. Idiniin ni Cainglet na kayang maipagbili sa forty-three pesos hanggang forty-five pesos ang kada kilo ng bigas nang hindi ibinababa ang taripa. Ito anya ang makakamit kung tatanggalin ang mga layers sa industriya upang mas maraming mga tao ang makabili ng abot kayang bigas. Samantala, mababatid na nagsimula ng ipagbili sa mga Kadiwa outlets ang mas mababang presyo ng bigas bilang bahagi ng Rice for All program.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, epektibo bukas, malaki yung itataas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Abiso sa mga motorista nakikinig sa atin ngayon pong tanghali, may tataas daw ho na dos pesos at setenta y singko sentimos kada litro ho ng gasolina. Samantala mga kabrigada, sinasabi pa, meron din daw aumento na dos pesos at setenta sentimos sa kada litro ng diesel. Samantala habang dos pesos naman at setenta din ang itataas naman sa kada litro, uh, litro ng kerosene. Mga kabrigada, ito na ang ikaapat na linggong taas presyo sa diesel.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, papaano nga ba mapapanatili ang balanseng buhay at trabaho bilang isang ina? Sa mga hamon po ng pagiging ina, mahalaga ang mahusay na time management upang mapanatili ang balanseng buhay at trabaho. Maganda ring mag-set ng priorities at gumamit ng mga tool tulad ng planners o apps para po sa mas epektibong pamamahala ng mga gawain. Ang suporta mula sa pamilya at mga kaibigan ay makakatulong din. Isa na rin ang regular na pahinga at self-care sa iyong routine. Huwag din kalimutan ang pakikipag-communicate sa employer tungkol sa mga flexible work options. Sa huli mga kabrigada, mag-set rin ng oras para sa inyong anak upang mapalalim pa ang inyong koneksyon sa isa't isa. Huwag din kakalimutan na kasama mo ang Mom's Love E S one Capsule sa pagpapanatili ng balanseng buhay at trabaho bilang isang ina. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, sa kasalukuyang walang namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob ng P A R. Sa kabila ho nito ang nararanasang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at kidlat sa bahagi ng Northern Luzon at Batanes ay epekto lamang ng shear line. Samantalang easterlies naman mga kabrigada ay magdadala ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at kidlat sa bahagi naman ng Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. Bunsod pa rin ng easterlies, posibleng makakapekto ng isolated na pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon, Metro Manila at Eastern Visayas. May posibilidad ding makakaranas ng isolated na pag-ulan ang nalalabing bahagi ng bansa, bunsod na rin o na rin ng localized thunderstorms.
Brigada Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, likas sa ating mga magulang ang pagsasakripisyo. Pero kapag ang uh, sakripisyo ay para sa kanilang mga apo, lalo pang lumalawak ito hong kanilang ginagawang pag-aalaga. Napakahirap ho mga kabrigada ng sitwasyon ng tatlong taong gulang na bata na si Lawrence Sampalay mula ho sa may Manay, Barangay Tignapulaan, Cagayan de Oro City. Iniwan siya ng kanyang ina sa kabila ho ng pangangailangan na alagaan ito hong bata dahil no sa kanyang malubhang kondisyon na severe multi-mutated hydrocephalus secondary to Chiari malformation. Mga kabrigada, ang tanging nagmamalasakit ho at nag-aalaga kay Baby Lawrence ay ang kanyang lola. Ito hong si Lola Lorena Sampalay na meron din hong brain cancer. Hindi rin ho matutulungan ng bata ng kanyang ama dahil po sa hepatitis. Kaya naman dumulugo sila sa Brigada News F M Cagayan de Oro para ho sa pangangailangan ng bata mula ho sa gamot hanggang sa diaper at iba pang pangangailangan. Hindi nagatubili mga kabrigada ang Brigada News F M Cagayan de Oro at ang One Tahanan Party List sa pagtulong ho kay Lola Lorena. Sa pamamagitan ng on-air na panawagan, may mga nagbigay ho ng tulong at ang mga staff mismo ng Brigada News F M Cagayan de Oro ay nagbigay ng cash na umabot to sa four thousand seven hundred ninety pesos. Lubos ho ang pagpapasalamat ni Lola Lorena dahil sa kanyang pag-uwi, makakabili na siya ng gamot at iba pang uh, pangangailangan ng kanyang apo.
Daghang salamat sa nagtabang, nagtunol ani. Naot nga bawion ra gyapon ni sa Ginoo, panalanginan gyapon siya nga dili gyud siya maataw-ataw pod. Ug daghan kay salamat sa brigada nga dako gyud ni nga tabang niya sa akong apo.
Mga Brigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon bilang Pilipino, mga kabrigada, nanatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Isang tahanan ang nais, one tahanan party list, makabayaning pagtutulungan. One tahanan, one tahanan party list, one tahanan. Tayo'y Mga kababayan, One Tahanan Party List, One Tahanan.
Be a volunteer of One Tahanan Party List. Visit One Tahanan website at one tahanan dot org and One Tahanan Facebook page.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Mga kabrigada, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of